Sa magagaling sa araw ng ating field trip. So pag nakasagot kayo, bibigyan natin yan ng prize. Okay.
Price ka. Price ka.
Okay, may dalawang nagtaas kagad dito. Saan na yung nagtaas na yon? Ito ba? At saka ito. Okay, very good.
Magkano you answer?
Okay guys, simple lang yan. Pero ito, yan yung katunayan na isa kayo sa magagaling sa araw ng ating field trip. Okay, so ako po si Kuya Jing or Kuya Alden, ating mga mahal na parents. Okay kids, love na love niyo ba yung parents ninyo? Yes. Okay kids, alam niyo ba na love na love din kayo ng parents ninyo? Bakit? Ang ibang mga bata gustong sumama sa field trip pero dahil kapos sa budget, hindi sila nakakasama. Pero yung parents ninyo, pinag-ipunan nila yan para makasama kayo sa field trip at may matutunan kayo at mag-enjoy kayo sa ating field trip. Ayan. Siyempre, kasama rin po natin ngayon ang ating mga mahal na teacher. Kilala niyo ba ang ating mga teacher? Mula dito sa unahan, pangalanan natin.
Teacher Pastor!
Teacher Pastor. Okay, sa likod.
Teacher Rema.
Teacher uh, uh, Emma po.
Rema.
Rema. Okay. Meron pang isa?
Teacher Giselle.
Si Teacher Rachel. Saan si Ma'am, si, si Ma'am Rachel? Ayu, Rachel.
Rachel.
Nasa likod. Okay. So, love na love niyo ba yung uh, teacher ninyo? Okay. Love na love din kayo ng mga teacher ninyo. Okay, parents, ang mga teacher natin, yung nagtuturo ng magagandang asal at karunungan sa ating mga anak habang nasa trabaho tayo. So, palakpakan naman natin ating mga teacher. Thank you po sa mga teacher. Ayan. Siyempre, may kasama rin po tayo ngayon na special sa loob ng bus. Kilala niyo ba kung sino yon? Ang ating driver.
Driver.
Okay. Pero ngayong araw natin uh, field trip, hindi natin siya tatawagin driver. Tatawagin natin siyang Coach Captain. Okay. Gusto niyo po ba makilala ang ating Coach Cap?
Yes.
Okay, ang pangalan po natin Coach Cap ay si Coach Cap Rod. Anong pangalan po?
Coach Rose.
Tama ba, Coach? Roderick or Rod? Okay, so Rod na lang daw po. Coach Cap Rod. Ayan. Pero alam niyo ba, sa field trip, madalas tinatawag naman siyang Richard. Ano pang tawag sa kanya?
Richard.
Sa bagay na bagay kami magsama. Alden, Richard.
Alden Richards.
Okay, so dito sa loob ng bus, ang field trip na ito, tinatawag itong educational trip or field trip dahil may matututunan tayo.
Trip.
So kada may matututunan tayo, sasabihin to ni Kuya Jing. Pag sinabi ni Kuya Jing na now you know, ang isasagot niyo lang po, aha. Okay, bus number one sample po, now you know. Okay lang po ba yung may energy? Now you know.
Ito ang paborito ng lahat, yung, mal- yung malambing naman po. Now you know. Aha, okay. So kayo na yung bahala kung gusto yung malambing or may energy. Kada may matututunan tayo. Kasi alam niyo po ba na ang kaalaman, hindi lang yan matatagpuan sa apat na sulok ng paaralan. Kailangan natin lumabas, kailangan natin mag-field trip para may matutunan pa tayo. Naalala niyo pa po ba to? Now you know. Aha, okay. So guys, dito sa loob ng bus, meron tayong rules and regulation na dapat sundin. So pasensya na kayo, anong oras po pala kayo gumising? three. Yung iba two. Yung iba one. Yung iba wala pang tulog. So, inaantok pa sila. Pasensya na kayo, napakaingay ni Kuya Jing. Parte po yan ng aming trabaho. Pero mamaya bibigyan namin kayo ng time para magpahinga at saka matulog. Kasi kailangan natin ng maraming energy. Okay po ba yon? So ngayon, banggitin muna natin yung pinaka-importante sa field trip, yung rules and regulation sa loob ng bus. Rule number one, listen and participate. So makikinig naman po ba kay Kuya Jing? Makikipag-participate naman po ba? Kung ganon, students, parents, exercise muna tayo. Taas natin natin dalawang kamay. Sige po. Ayan, very good. Taas natin natin dalawang kamay. Okay, hanggang Subic Safari na po ito. <laughs> Sabihin natin yung salitang Father, ten times Father. Mabilis po, Father. Father, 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 Father. Ano ang English ng pakpak? Okay, baba na po natin. Sino sumagot ng feather? Ang dami. Okay, ang English daw po ng pakpak, pastor, ng feather ay, ay ang English ng, ano po? Nagbago na yung ano nila. Kanina feather. Pero kung yun ang sagot ninyo, feather, ibig sabihin, pag pumunta kayo ng Jollibee, order nga po ng chicken, yung feather, bibigyan kayo ng balahibo.
Balahibo.
So, ang tamang sagot pala ay wings.
Wing.
Naalala nyo pa ba to? Now you know. Aha. Isa pa po para magkamali pa yung mga nagkamali. Taas natin natin dalawang kamay. Okay, para magkaroon tayo ng energy. Okay. Pansin nyo ba, may mga hindi nagtataas? Bakit kaya sila hindi nagtataas?
Taas ang kamay.
Anong may putok? Baka tulog. Okay, taas natin natin dalawang kamay. Dahil kulang na yung nagtataas, may kanina kasi kompleto eh. Ngayon dahil kulang, gusto nyo ba isali natin si Coach Cup? Ah, wag na. Wag na, okay. So, taas natin natin dalawang kamay. Ayan, marami na. Sabihin natin yung salitang silk. ten times silk. Silk, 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 silk. Ano ang ininom ng baka? Okay, baba na po natin. Okay, sabi ng iba, milk. Anong tamang sagot? Water. Pag sinabi niyong milk, saan ba galing ang milk? Sa baka, abot niya ba yon?
Saan daw yung milk?
Hindi. So, ang ininom ng baka ay tubig or water. Now you know.
So, nag-enjoy ba kayo na sa sample ng pag-games natin? Mamaya marami pa po yan. So, rule number one, listen and participate. Thank you po at nakikinig kayo at nakikipag-participate kayo. Punta tayo sa rule number two, know your bus. Anong bus number po natin? One, kasi nag-iisa lang naman talaga tayo. Okay, bus number one, anong pangalan ng ating bus? Okay, ang pangalan ng ating bus ay G R C. Anong pangalan po? Anong color ng ating bus? Okay, color white na may blue. Okay, tandaan niyo po yan. Kasi ngayong araw, hindi lang pala tayo ang nag-field trip ngayon. So, dapat tandaan ninyo yung inyong bus number, bus color, bus name. Okay po ba yon? Papaano Kuya Jing kung sakali man yung iba, uh, inuna nila, natulog sila, hindi sila nakinig sa rules and regulation. So, hindi nila napakinggan ang ating bus number or bus name. Anong pwedeng mangyari sa kanila? Pwede silang maligaw or pwede silang maiwan. Okay, bus number one, gusto niyo po bang maiwan? No. Siyempre si Kuya Jing, hindi naman ako papayag na maiwan kayo. Bakit? Alam ko kasi ang pakiramdam ng naiiwan. Oh, now you know. <laughs> So, dito sa bus one, wala pong maiwan dito. Pag nakita nyo nagbabalikan na kami, balik na rin po kayo. Pag nakita nyo wala na kayong mga kasama, ibig sabihin nasa bus na sila. Kahit may gusto kayong picturean or bilhin, iwan po natin yon at balik tayo sa bus. Okay po ba yon? Okay, so alam nyo ba na sa tagal-tagal namin nag-field trip, akala namin yung mga bata yung madalas maiwan. Hindi pala, kundi yung mga parents. Bakit yung mga parents? Guys, pag nakakita sila ng mga, kunwari, Jollibee, K F C, or uh, coffee, tama, Starbucks. Yung mga parents dumidiretso dun sa Star, Starbucks. And then magkakape sila doon, siguro mga two to three hours. Nasa Subic Safari na kami, yung parents nagkakape pa rin doon. So, anong nangyayari, naiiwan yung mga parents. Sino po ang madalas maiwan? Yung mga parents. So, kids, hawakan nyo mabuti ang kamay ng inyong magulang, baka sila ay mawala. Now you know. Okay, so pwede naman kayo bumili mamaya, uh, may stopover tayo, pero take out lang po. Okay po ba yon? Okay, yun natin rule number two, know your bus. Rule number three, pansin nyo pag field trip, may two lines. Pansin nyo po yon? Alam nyo ba na uh, pila natin mamaya, students tapos parents. Pero trivia po, ang kauna-unang pila dati, alam nyo ba na kaming mga lalaki, palagi kaming nasa kaliwa. Ang mga babae, palagi ang nasa bandang kanan. Bakit ba yung mga girls laging nasa right side? Kasi ang mga babae ay always right. Lagi silang tama. Tama ba yun, girls? Tama. Now you know.
So bakit ulit nasa bandang kanan ng mga babae?
Kasi tama sila.
Kasi lagi silang tama. Kaya naman, ang mga babae palaging may tama. <laughs> Okay, now you know. Aha, okay, so two lines tayo palagi. Rule number four, ingatan niyo po ang inyong mahalagang gamit. Ano na po ba mahalagang gamit natin? Bag, cellphone, digicam, wallet, ano pa po?
Tubig!
Anong washing machine? Pera, okay, ingatan niyo po yan. Kada bababa tayo, dalhin natin yan palagi. Aakyat tayo, double check natin kung dala-dala pa ba natin yan para uh, mabalikan natin kung sakali man maiwan ninyo. Yung mga food and drinks, iwan na po natin sa bus, safe naman po dito. Okay po ba yon? Okay.